Pangatlong araw na po ngayon ang pagpatak ng snow. Tingnan niyo po, oh. Tingnan niyo po yung mga sasakyang hindi pa umaalis. At ang kapal po ng yelo, oh. Ayan po. Mga hindi pa po ito umaalis mga sasakyang ito. Kaya po ganyan, pula-pul pa ng yelo. Ah, itong isang ito ay baka ito'y kararating lang po. Walang yelo na siya eh. Tingnan niyo po yung mga... Ay, kawawa yung sasakyan ni Pani. Hmm. Ang kapal ng yelo. Kahapon lang po yung ginamit ito ni Pani. Medyo makapal-kapal na ang yelo niya, oh. Ito po yung mga sasakyang hindi pa umaalis. Ah, ah. Hanggang ngayon po, pumapatak po ang snow. Oh, tingnan niyo po, oh, kung gaano kakapal ang, ang yelo sa sasakyan. Ay, kawawa. Oh, tingnan niyo po ang ano, mahigit na pong isang roller ang taas nitong yelo sa ibaba. Ayan po yung mga sasakyang hindi pa naalis. Oh, kawawa. Oo. Ayan po, oh. Ay, talagang kawawa ang mga sasakyan pagka ganito pong winter. Pero last naman na daw po ito. Pagkatapos nito ay spring na po. Ako'y pauwi na po. Ah, ay, talagang. <sighs> Tingnan niyo po ang kapal ng yelo sa ibabaw ng bubong. Oh. Yan po. Ayun, may ibon sa taas, oh. Kawawa naman yung ibon. Ang laking ibon. <laughs> Tingnan niyo po ang mga pine tree dito, oh. Ay, grabe po. Grabe ang grabe ang lamig. Grabe ang lamig. Sabi pa. <laughs> Ako'y papataas na po sa, sa aming tinitirhan. Hmm. Galing pa ako nagtapon ng basura. Tingnan niyo po. Sobrang lamig po sa labas. Ang kapal po ng yelo. Huwag kalilimutan laging like, comment, share, and follow lahat ng aking mga video. Bye-bye.